Ang Panginoon na ating pananalig. Ngayon ay pinagdiriwang natin ang ikalawang linggo ng Kuwaresma. Tunay ngang ang Panginoon ang aking ilaw at tulong. Umasa sa Kanya, manatiling matatag at maglakas loob. Mag-ayuno tayo mula sa pesimismo at mapuspos ng pag-asa. Ay nagpapaalala sa atin ng pag-ibig ng Diyos habang tumutugon siya sa ating tawag ng kapighatian. Mag-ayuno tayo mula sa mga salitang nasasaktan at magsabi ng mabubuting salita. Sa Genesis, gumawa ang Diyos ng tipan kay Abram, kung saan ipinangako niya sa kanya ang mga inapo na kasing dami ng mga bituin kahit na walang anak si Abram. Nangako rin ang Diyos na ibibigay sa mga inapo ni Abram ang lupain mula sa wadi ng Ehipto hanggang sa dakilang ilog. Puspos tayo ng pasasalamat. Tunay ngang ang Panginoon ang aking ilaw at tulong. Umasa sa Kanya, manatiling matatag at maglakas loob. Mag-ayuno tayo mula sa pesimismo at mapuspos ng pag-asa. Sa pamamagitan ng kanyang liham sa mga taga-Filipos, sinabi ni San Pablo na huwag tayong magbigay daan kundi manatiling tapat sa Panginoon. Mag-ayuno mula sa mga alalahanin at magtiwala sa Diyos. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo siyam, bersikulo twenty-eight hanggang thirty-six, mababasa natin kung paano umakyat si Jesus sa bundok kasama si Pedro, Santiago at Juan. Doon ay nagulat sila na makita ang kanyang kaluwalhatian at marinig ang isang tinig na nagsasabing, "Ito ang aking anak, ang hinirang, makinig ka sa kanya."
Ang karanasang ito sa bundok ay nakatulong sa mga apostol na harapin kalaunan ang pagsubok na makita ang simbuyo ng damdamin at pagpapako ni Jesus sa krus. Tulad ng mga apostol, tayo rin ay hahamon sa ating pananampalataya. Dalawang beses na tayong sinabihan ng, "Ito ang aking pinakamamahal na anak, na lubos kong kinalulugdan. Makinig ka sa kanya." Kumapit tayo sa katotohanang ito at manatiling tapat sa ating pananampalataya. Mag-ayuno tayo mula sa mga pangkikipit at maging mapanalangin. Ang mensahe ng Santo Papa. Sa kanyang napublish na mensahe para sa Kuwaresma, taong twenty twenty-five, Walking Together in Hope, inaanyayahan tayo ni Pope Francis na mabuhay sa panahong ito bilang isang pilgrimage ng konbersyon at tiwala, na binibigyang diin ang kahalagahan ng synodality at Christian hope. Lahat tayo ay tinawag na magkasamang maglakad na walang iniiwan. Naglalakad, naglalakad ng magkasama, at naglalakad sa pag-asa upang maranasan ang Kuwaresma bilang panahon ng pagbabagong lakas at pagtitiwala sa pangako ng buhay na walang hanggan. Sa Kuwaresma na ito, hinihiling sa atin ng Diyos na suriin kung sa ating buhay, sa ating pamilya, sa mga lugar na ating pinagtatrabahuan, sa mga parokya o relihiyosong komunidad, nagagawa nating maglakad kasama ang iba. Makinig, pagtagumpayan ang tukso na mag-preach sa ating self-referentiality at mag-alaga lamang sa ating mga pangangailangan. Tanungin natin ang ating sarili sa harap ng Panginoon kung nagagawa nating magtulungan bilang mga obispo, pari, consecrated na mga babae at lalaki sa paglilingkod sa kaharian ng Diyos.
Kung tayo ay may pagtanggap na may konkretong kilos sa mga taong lumalapit sa atin at sa mga nasa malayo. Kung ipaparamdam natin sa mga tao na bahagi tayo ng komunidad o kung panatilihin natin sila sa mga margin. Tayo ay manalangin. Pag-asa o kaluluwa ko? Pag-asa. Hindi mo alam ang araw o oras. Bantayang mabuti sapagkat ang lahat ay dumadaan sa isang hininga. Bagaman ang iyong kawalan ng pasensya ay maaaring gumawa ng hindi tiyak kung ano ang tiyak at napakaikli ng panahon. Naway ang Birheng Maria, Ina ng Pag-asa, mamagitan para sa amin at samahan kami sa paglalakbay na ito ng Kuwaresma. Pagdasal natin na sana ang mga pamilyang nasira, baka matuklasan ang lunas sa kanilang mga sugat sa pamamagitan ng pagpatawad, muling pagtuklas sa mga regalo ng isa't isa, kahit sa kanilang mga pagkakaiba. Tandaan natin na ipagdasal si Pope Francis ngayon upang siya ay pagalingin ng Diyos sa katawan, isip at kaluluwa. Amen.